Ayan, what is up mga kapitbahay, no? Dahil uwian na naman, meron na naman tayong sasagutin na isang katanungan ng subscriber natin. Okay, so nagtatanong po siya sa akin, ito ba mga kapitbahay sa inyo, sa office nyo or sa bahay nyo, naranasan na ba nyo na bumili ng PC? Di ba usually kapag bumili kayo ng mga brand new PC, like sasabihin nyo dun sa mga bilihan ng PC is for office works lang at saka like for work from home. Automatic yung mga budget meal na PC is naka hard drive lang. Okay? Okay po siya kapag una pa lang, mabilis siya, wala siyang problema. Pero pag tumatagal, napapansin niyo po ba na bumabagal na po siya at saka hindi na siya nagiging, kasi like for example, kapag on mo, so mga ilang inaabot ng minute bago start lahat ng Windows or ng mga application mo. Napapansin niyo po ba yon? Yun yung katanungan ng isa natin subscriber. Ano nga ba daw yung mas okay? Naka SSD or naka HDD? Sobrang dali lang po ng sagot natin dyan, no? Siyempre, mas okay pa rin talaga kapag naka SSD. Kasi kapag naka SSD ka, 10 times yung faster niya doon sa HDD. Iba kasi talaga, ayan. Kaya halos lahat ng mga PC, like for example dito sa amin, lahat ng mga PC namin dito is naka SSD na lahat. Before, medyo unang-unang panahon pa na hindi pa kami nag-upgrade, halos lahat naka HDD pa din kami. Pero pag tumatagal, medyo sobrang bumabagal na yung PC natin. Kahit i-format mo, okay, after format, okay, okay. Pero after ng mga ilang months, kasi halos lahat dumadami na yung, or doon kasi sa hard drive, di ba parang may CD na umiikot. So kapag medyo sumasabit na yun, bumabagal talaga. Hindi kagaya ng SSD, parang USB siya. Kaya hindi siya nagkakaproblema. Halos lahat in-upgrade namin dito. Halos lahat. Lahat ng mga PC namin, kahit mga luma na, napakinabangan pa rin kasi nga pinagpapalitan namin yung mga boot drive niya ng SSD. Kaya yung dating mabagal, in-upgrade lang namin ng konti yung memory tapos pinalitan ng SSD. Ngayon, okay na okay pa rin siya. As long as na every 5 months namin nililinis or 3 months, hanggang ngayon buhay pa rin. Siguro meron kaming isang PC dito na ano eh, umabot pa ng 10 years, luma na po siya, hindi na siya ganun ka high-end na PC pero nagagamit pa rin doon para sa mga office works like Excel, Word, browsing, PowerPoint, yung mga usual na ginagawa kapag nasa office ka. So gamit na gamit pa rin siya ngayon kasi naka SSD na po siya. Okay, yun yung katanungan ng isa natin subscriber. Nagtatanong siya, ano nga ba ang okay? Ano nga ba ang mas okay na SSD? Wala naman po yun eh. Nagdedepende po yun. Kung gusto nyo ng mga China brand, marami po dyan. Nagdedepende na po sa inyo yun kung ano yung kaya ng budget nyo. Dito po sa amin, branded po yung mga binibili namin. Ayan na nga po, no? Gaya nga ng sinasabi ko, nagdedepende po yun kung ano yung kaya ng budget nyo. Yung kaya ng budget nyo is 120 lang. Kasi marami po yan eh. Merong 240, merong 480, merong 120. Okay, nagdedepende yun. Kunwari, yung PC nyo is naka HDD tapos medyo bumabagal na po siya. As in, mabagal na po siya. Ang normal kasi na PC, like, kunwari, itong PC ko, naka SSD to. Dati nung naka hard drive to, kapag in-on mo, around 3 minutes bago mo Pwede mo na siyang gamitin kasi ang tagal mag-load ng mga application, ang tagal mag-boot. Pero nung pinalitan ko to ng SSD, ngayon, seconds lang, pwede mo na agad gamitin. So, ganun kabilis ang SSD kaysa dun sa HDD. Hindi mo kailangan mag-antay. Once na nag-boot up, automatic pwede na agad. Ready na agad. Ayan. Kaya sabi ng mga nagtatanong sa akin, sabi ng mga tropa nating IT na baguhan, ano nga ba daw ang brand? Ayan, gaya nga ng sabi ko, nagdedepende po yun sa budget ng company nyo. Tulad dito sa amin, papakita ko sa inyo kung ano yung mga brand na ginagamit namin at saka kung ilang gig po siya. Ayan na nga, no? So ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga available. Marami kasing mga China made dyan. Pwede kang bumili online, pero mas okay na kapag bumili ka talaga ng branded para sure. Marami kasi akong na-experience. Ito, pwede mo itong gawin sa bahay nyo or sa office nyo. Kunwari, sa bahay nyo, meron kang 1 tera na HDD, bumabagal na, hindi mo na kinakaya. Pwede mo na siyang palitan ng SSD. So, ang gagawin mo, kahit yung SSD mo is 120 gig lang, okay na po yun. Kasyang-kasya na yun. Pero kunwari, gamer ka, gusto mo maraming ma-install, pwede naman yun. Palitan mo ng mga 240, tapos dun sa 1 terabyte, doon mo i-point yung mga files para hindi na pupuno agad. Okay? Meron kasi tayong tinatawag na M.2 na mga SSD na, at saka meron tayong tinatawag na SATA SSD lang. Okay, nasa sa inyo na po yun. Kasi yung mga lumang PC, more in SATA port lang yun. Hindi katulad ng mga bagong motherboard is may M.2 na. Pwede po yun. Tapos ito, ipapakita ko sa inyo. Kasi halos lahat ng mga PC namin dito is, nung binili namin to before, hindi pa, mga ano to, mga 2022, 2023, puro naka-HDD lang. Tapos in-upgrade namin lahat sa SSD. Tapos ang ginawa namin dun sa hard drive na 1 tera, ginawa namin backup drive. Ganun ang mga typical na ginagawa namin dito. Sana sa inyo, pwede rin yun. Pwede rin yun kahit saan, kahit sa bahay o sa office, pwede yun. Tapos ngayon, ito, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga brand ng mga SSD namin. Papakita ko sa inyo, sample. Kuha ko, wait lang. Yan, ito. Ito mga kapitbahay, meron pa akong natira dito. Medyo madami pa to. Yan, ito yung mga ginagamit namin. Western Digital na green. Yan, 480. Yan, 480 gig. Yan, marami po yan. Okay, so ganyan po siya. Yan. Yan po yung ginagamit namin. 2.5 SSD yan. SATA po yan. Ito po yung mukha niya. Yan, ganito po siya. Yan. Ay, Seagate pala to. Pero mukhang magka-plus lang ng konti. Yan. Pero parang ganito lang din mukha. Ito kasi Seagate. Dalawa kasi option namin. Kung hindi Seagate, ito kasi Seagate 250 to. 250 gigabyte. Itong mga bago namin is 480 gig. Ayan. Pwede to sa laptop kung nakasata pa yung mga old laptop nyo. Or pwede mo itong gawing backup. Kasi dun sa mga bagong laptop, meron kasi nakalagay na ano eh, M.2 pero 1 terabyte na. Kunwari, yung mga laptop nyo is yung mga old old version pa. Eh, hindi naman ganun ka-old na ang nakalagay ron is 240 M.2 tapos 1 terabyte na SATA HDD, pwede mong palitan ng ganito. Okay? So, ito po pala isang tip. Pag yung laptop mo is mayroon kang 1 terabyte na HDD, medyo sensitive po yun. Kasi, syempre, kapag yung laptop mo umaandar tapos nabagsak, so automatic magkakaroon ng problema yung HDD mo kasi magagasgas yung Parang CD nun sa loob. Pero kunwari, yung laptop mo, pinalitan mo ng ganito, safe na safe po yun. Katulad ng ano, MacBook, di ba? Kapag yung MacBook kahit umaandar, binabali-balibag nila, buhat-buhat. Pero yung mga typical na laptop, like for example, naka-HDD tapos merong SSD. Tapos yung boot drive mo, SSD, tapos yung backup drive mo is naka-HDD, delikado po yun. Like for example, buhat-buhat mo, tapos nabagsak mo, pwedeng magkaroon ng ano. Yan kasi yung mga typical reason minsan na bakit yung laptop mo naka-SSD naman pero minsan bumabagal. Dahil yung dito sa backup drive mo na HDD kasi nahihirapan siya i-read, so nadadamay yung boot drive mo, bumabagal yung laptop mo. Kaya dun sa mga client ko na nagpapa-install sa akin ng mga ganito sa laptop nila, bakit nagbabagal na ganun, ang ginagawa ko, sinasuggest ko, pinapalitan namin ng SSD yung kanilang backup drive para kahit umaandar yung laptop, kahit bali-balibag mo sa lap mo or sa kama, hindi maano kasi nga naka-SSD na rin lahat. Yun. So, ito lang mga kapitbahay. Mura lang to. Nasa 2,000 plus lang tong mga to. Nagdedepende po kasi yan kung anong brand tsaka ilang gig. Yung mga ganito, saan na ba yun? Yung mga ganito, yung mga Seagate na ganito, kaya kami nagpalit ng Western Digital kasi na-experience namin, marami kaming Seagate na nagkaroon ng problema. Ayan. Hindi namin alam kung bakit. So, siguro mas matibay itong Western Digital kaya yan yung pinalit namin. Sa ngayon, halos lahat ito yung ginagamit namin. Alright. So, maraming salamat. God bless. Sana nagkaroon kayo ng idea. Ayan. Marami to kahit saan to nabibili. Local. Ayan. Pag green, ito kasi, pagdating kasi sa hard drive, may kulay-kulay po yan. Ayan, may color code kung saan ginagamit. So, search nyo sa Google, color coding ng mga hard drive kung saan ginagamit. Makikita nyo kung bakit. Ito kasi green. Ito yung ginagamit sa mga normal lang na desktop, mga ganun. Merong purple, merong red ata, oo. Depende po yung kung saan nyo gagamitin. Alright, so ayan mga kapitbahay. Sana nasagot ko na naman yung isang katanungan ng isa natin subscriber dahil uwian na. Yan po yung ating video for today. Maraming salamat. God bless. Ayan. Kung kayo ay gusto nyo magpalit ng SSD, recommended po talaga naka-SSD yung mga PC nyo sa bahay or yung laptop. Ayan, marami akong na-sideline na mga personal PC lang na nagrereklamo sila. Yung mga pang school lang or pang home, work from home na mga naka-HDD, sobrang bagal. Nagugulat sila na after ko mapalitan is bumibilis. Parang bago daw ulit. Ayan, so alright. So maraming salamat. God bless and peace. Sana may natulungan na naman ako. Thank you so much. Peace.